Napansin ko habang dumadami yung followers sa TikTok, dumadami yung nagme-message, nagtatanong na pa-recommend naman, pa-advise naman ng pabango na pwede ko gamitin daily. Tapos, gusto nila beast mode, gusto nila yung naglalast buong araw. Kasi, kung medyo matagal ka na dito or kung napanood mo na ibang videos ko regarding sa, ano nga to, signature scent, mas gusto ko kasing nag-a-advise ng thought process kung paano ka, ikaw mismo, yung pipili ng pabango na gagamitin mo. Ako kasi pwede lang ako mag-advise sa'yo. Okay, sige, pwede ako mag-recommend. Gusto mo ba fresh? Gusto mo ba matamis? Gusto mo ba more on gourmand? Gusto mo ba mahal? Gusto mo, okay ka ba sa Middle Eastern perfumes? <clears throat> Kasi, ikaw yung gagamit eh. Ito lagi ko sinasabi. Ibang bagay yung nabibigyan ka ng compliment ng mga tao sa paligid mo. Masaya, masarap yun. Aminado naman tayo lahat doon. Karamihan sa atin nagpapabango, hindi para sa sarili, <laughs> para sa ibang tao. Pero once kasi na dumating ka na doon sa point na na-enjoy mo lang yung pabango, regardless sa sasabihin ng ibang tao. Kasi nabibigyan ka niya ng something or ng sabihin na natin confidence, o nag-good mood ka pag naamoy mo yung pabango. Mga pusa ko na naman, naglundagan doon. Nag-good mood ka pag naamoy mo yung pabango na yun, or yung nakakaramdam ka lang ng comfort, or baka may special someone kang naaalala dun sa pabango na yun. Kaya lagi ko sinasabi, depende sa'yo yun. Tapos, sobrang subjective ng sense of smell. Yung mabango sa akin, baka hindi mabango sa'yo. Ulitin ko na lang dito yung advice ko. Una, ano ba yung usual activities mo? Lagi ka bang nasa opisina, air-conditioned, or panggabi ka ba? Or field work ka ba? O sabihin na natin, nag-rider, Lalamove, or Joyride. Ano pa ba iba? Basta iba-iba, di ba? Tapos may mga pabango na mas bagay sa mainit, may mga pabango na mas madaling ma-appreciate sa malamig. Kaya pinapa-classify ko para mas, alam mo yun, mas lumiit yung pwede mong pagpilian. Hindi ako yung pipili eh, ikaw eh. Pwede lang ako magbigay sa'yo ng advice. O kahit yung ibang tao or mga kaibigan mo. At least, manarrow down mo lang yung options mo, yung choices mo. Or kung gusto mo naman lahat i-testing, wala namang problema. Buti nga ngayon, available na talaga yung decants. Kasi dati, hindi naman siya ganun. Tama ba? 2019 ba may, ano na, uso na yung mga decant? Siguro kung meron man nun, hindi pa katulad ngayon na sobrang dami nang nagbebenta. Dati, mas madali kasi mag-blind buy eh. At hanggat maaari sana ngayon, kung napapanood mo to, hindi ako advocate ng blind buy. Kung nag-blind buy ka, tas nagustuhan mo yung pabango, okay, jackpot ka. Paano kung hindi mo nagustuhan? O sige, ibebenta mo.
Kung maibenta mo man siya ng hindi palugi, okay din, di ba? Pero nag-effort ka pa. Eh, yung iba hindi naman kasi ganun. Yung iba introvert, yung iba mahiyain para mag-resell. Tsaka yung feeling ba na parang sayang, sayang effort. So, at least ngayon may options kayo na kung gusto nyo mag-explore talaga ng marami, bumili kayo ng decant. Hindi ko sinasabing sa amin ha, kasi limited lang din yung options nyo sa amin. Ang daming shops sa Shopee. Sa Lazada, hindi ako sigurado. Pero sa Shopee sigurado madami. So, yun. Lumalayo na ako, no? Una, yung usual activities. Yung pangalawa, <laughs> yung sabi ko, nakalimutan ko. Pangalawa, personality. So, una, usual activities. Pangalawa, personality. Naisip ko yung personality kasi may mga tao na mahilig gumimik. O kaya may mga tao na introvert. May mga tao na extrovert. Iniisip ko yung mga introvert, baka ayaw nyo ng masyadong loud kasi ayaw nyo nung attention. Di ba minsan may mga ganun tayong moments na parang gusto mo lang maamoy yung sarili mo. Kumbaga hindi naman lahat ng tao kasi gusto beast mode. Hindi naman lahat ng tao gusto pagpasok dun sa kwarto o sa venue, naamoy na nung <laughs> mga nandun sa loob. Marami sa atin gusto ng compliment galing sa ibang tao kasi ang sarap talaga nun. Parang, ano tawag dito? Nakakakilig siya, di ba? Nakakakilig yun ang nakakatuwa, nakaka-good mood. Pero yung ibang tao, hindi kasi ganun. Kaya yun yung naisip ko na importante kung gusto mong hanapin yung mga scents na gagamitin mo araw-araw, consider mo yun. Sinishare ko to kasi simula nung nag-collect ako before, syempre nung nag-uumpisa ako, hindi naman ako <laughs> ganun mag-isip eh. Aminado ako na kahit papano, nabiktima rin ako ng mga hype na sumabay ako. Hanggang sa natutunan ko na na may mga certain types of scent na gusto ko. May mga certain types of scent na hindi ko gusto. Hindi ako mahilig sa Acqua di Gio. Okay lang siya sa akin, pero kumbaga, may ibang type of scent na mas gusto ko. Ang daming tao na gusto yon Acqua di Gio. Ano to? Bleu de Chanel. Hindi ako fan ng Bleu de Chanel. Ang daming taong gustong gusto yon, nagkakandarapa na makabili ng stock nun. Pero ako, iba yung type kong scent kasi nga magkakaiba tayo.
So, yun. Gusto ko lang i-advise yun. Parang, hindi para i-impose, pero siguro parang, mas, ano to, mas applicable doon sa mga bago sa hobby. Siguro para mas makatipid din kayo. <laughs> Or hindi kayo mabiktima nung hype train, blind buy. Tapos manghinayang kayo kapag di nyo nagustuhan. So, ano, ewan ko, try nyo i-consider kung tingin nyo applicable sa inyo. Yun. Ano nga yun? Usual activities, saka yung personality.